Papanibagong adventure na naman tayo. Titestingin kung kaya na. Yeah. Pinapahirapan ako ng trangkasong ito. <laughs> Hindi palutang ang bangka. Antay lang namin makadaan itong bangka. Sayad pa. Diyan lang kami mapunta sa malapit. Titingnan ko yung napagkukunan namin ng isda dyan kung meron pang mga bagong tabi. Titestingin kung pwede nang isisid itong ulo. Pag medyo hirap pa, pahinga uli. Kailangan, yeah. Hindi pwedeng matambay ng kahit isang araw o dalawa. Putol ang pandurudugtong kapag hindi nakalaot. Hintayin lang namin na makadaan itong bangka at maalis na rin kami. At ito ang unang nagpakita sa akin, talagbago. Ayun, gitik. Matalagbago talaga dito sa parting malapit. Hoy, balatan. Kung tawagin dito, soro-soro. Ang big nito, one hundred hanggang one hundred twenty ang bilihan. Hindi pa ito big. Estimate ko, mga eighty pesos lang ito. Dandahan lang ulit tayo ng langoy. At ito, may lapu-lapo. Ayun, gitik rin. Yung isang uri ito ng lapu-lapo. Halos pareho man lang ang lasa ng lapu-lapo. Pasensya na kung ganito ang boses ko. Tinatrangkaso pa kasi ako. Hindi ako napadoktor at baka sabihin COVID. Ito may kanuping. Nasa pinakailalim. Ayun, sa pole. Kahit anong luto, masarap dito. Lalo na kung sinigang. Oops, manitis. Ayun, gitik. Masarap naman dito, paksiw.
At may napansin akong isda dito sa pinakailalim. Malaki ito. Kaya lang hindi abot ng pana. Dito ko puntahan sa kabila. Baka lampasan ng butas dito. Nasaan na kaya yon? Wala dito. Dito pa sa kabila. Wala rin. Aba, saan na pumunta yon? Dito raw, sa baba. Ayun, may manok. Andun pala sa pinakailalim. Dito ko puntahan sa kabila. Ah, siguradong abot na ito ng pana. Ito ang isdang taburutob. Ang maingay na isda. Kasing ingay ko. Sisiguraduhin ko ito ng patama. Malakas na isda kasi ito. Ayun, gitik. Ang isdang maganda ang kulay. Magandang pang-aquarium. Masarap raw ito, sabi nila. At hindi pa man ako nakakatikim nito. Hanap ulit tayo. At ito, may tabarutob pa. Humaharang naman isdang ito. Alis dyan! Ayun, gitik! Ito ang isdang napakaganda ng kulay. Mag-asawa pala ito. Nasa isang bato lang sila. Sabi nila ang pinaka masarap na luto raw nito, ginagataan. At ito, talagbago. Ayun, sa pole. Dating spot lang natin ito. Yung lagi natin pinupuntahan. Maganda at may mga bagong tabing isda. Balatan lang ang wala at kupa pa. Sabagay, isdaan man lang ang lugar na ito. Kaya tiyaga-tiyagaan natin ang isda dito. At ito, madarag or saging-saging. Ayun, gitik. Hindi nakagalaw. May kulapo na dito. At ito may solid. Ayun, sa pole. Butat hindi nakapunit. Ito ang solid na malambot. Punong. Ayan, sa pole rin.
May pag-asang makadiling siya dito ng pandurdugtong. Sunod-sunod ang isda. At may napansin pa akong isda dito. Solid. Ayun, sapul rin. Mas mahal ang solid na pula kaysa dun sa solid na budlawan kung tawagin namin. Hoy, surahan! Surahan pa! May ihawin na ang inakay ko. Ayan, sapul. Matutuwa na nito ang inakay ko at may ihawin na sila. At andito yung isang surahan. Maliit pa, wag muna natin kunin. Hanap tayong malaki-laking surahan. Hoy, samaral! May katabing isdang kalibangbang. Humarang pa. Ayun, gitik. Alis na, harang-harang pa. Kalibangbang ito kung tawagin sa amin, itong harang-harang na isda. Oy, balatan! Huwag tayo dyan. Dito tayo sa dalagang dagat. Tumalikod pa. Humarap ka para hindi ako maging traidor. Ayaw humarap. Harap na, huwag ka nang mahiya. Ayun, nakapunit pa. Kasauli. Ayun, sapol. Hindi nakagalaw. Oy, may surahan pa. Ayun, gitik. Yon, manok uli. Tag-isa ng ihawin ang inakay ko. Ops, surahan pa. Siguraduhin ko ito. Ayun, gitik din. Para naman ito sa ina ng inakay ko. Tag-irisa na sila. Ops, may samaral pa. Ayun, gitik na naman. Ganito sana ang patama, laging gitik. Pag gitik kasi, hindi nakakapalag ang isda.
Oops, kupa pa. Nasa ilalim ng corals. Tingnan natin kung good size na. Damputin ko para ma-estimate. Alanganin pa. Huwag muna natin kunin para makalaki pa. Ma one hundred grams pa lang sa estimate ko. Hanap ulit tayo at baka may surahan pa. May isda dito sa ilalim ng corals. Surahan! Yung puting surahan nito. Ayun, gitik! Maganda ang dating spot na ito. Lumabas ang surahan. Oops, surahan pa! Kasilong ulit sa corals. Ayun, gitik na naman. Hindi pala, kala ko gitik. Marami talaga nagkakamali sa akala. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayun, sa pole. Makawala ka pa nga dyan. Nadagdagan ng ihawin ng inakay at ina ng inakay ko. Hanap ulit tayo, baka meron pa. Ito, solid. Ayun, sa pole. Solid na budlawan kung tawagin dito. Nakawala pa. Kasauli. Ayun, gitik. Dito naman tayo daan sa parteng burubuhangin. Oops, balatan. Tulad rin nung una nating nakuha. Balatan na soro-soro kung tawagin dito. Awan ko dyan sa lugar ninyo kung anong tawag ng ganitong klaseng balatan. Parang uod ang hugis niya. Parang may isda dito sa ilalim ng corals. Silipin natin ang ilalim. Meron nga pulang isda. Lambingan. Ayun, sa pole. Ang isda ang isa sa masarap na ihawin. Dito parte guys, nag-ahon na rin ako sa bangka. At nakaramdam na ako ng panlalamig ng katawan. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayos man ang isda. Maganda sana ang tiyagaan. Kailangan sa, sa katawan. Hindi na kami nag-dive at hindi pa kaya ng katawan ko.
Nag-uwi na rin kami pagkalagay nito sa kahon mga isda. Makakapangdurudugtong na rin kami nito. Shout out kay Jimmy Marcelo. At shout out rin kay Clemor and Bilar Mino from Polomolok, South Cotabato. At shout out rin kay Myla Andrino from Alaminos, Laguna. At shout out rin kay John Trinidad at Family Trinidad from Cabanban, San Vicente, Camarines Norte. At shout out rin kay Edward Sereno from Pagadian City, Mindanao. At shout out rin kay Rocky Ferrer from Canada, Abide. Shout out rin kay Inso from Rapu-Rapu City at kay Francis Bago from Tagkawayan, Quezon. Ito na yung bangka ko guys, kararating lang. Nag-deliver nung huli natin sa Sundive kagabi. Sayang, ganda sana tsaga-tsaga ng isda. Kaya lang masakit pa sa ulo, gawa ng sipon. Bungaw sa ilalim. Bawi na lang tayo kapag lubusan ng magaling. Ito na yung binta namin sa isang dive kagabi. two thousand seven hundred ninety-five. Salamat ulit kay Lord at meron na naman panibagong pandardugtong. Bawi na lang tayo sa susunod.